Hi guys. Ganito dito yung sitwasyon sa bahay. Hmm. Patyanan niya. Hmm. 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 Yes. Gusto ko bumili ulit nito. Naantay ko yung reply ng isa. May iba-ibang kulay. May white, may... Ay! Sakalin ko to si Matone. Huwag mo ako. <laughs> May white siya, may gray, may purple. <laughs> Ang kadalagan yung isa. May pink. Then may off-white. Tapos may dirty white. So, inaantay ko yung isa. Nag-flight kasi siya. So, inaantay ko, nagpapaalam ako kung pwede ako bumili ng mga extra-extra nito. And then, pupunta ako after nito. Kasi gusto-gusto ni Matoni to eh. Pero yung babae, yan o. Wala lang, didma lang. Si Monmon naman, nung bago lang siya dito, nanonood lang siya kay Matoni. Ito kasi si Matoni mahilig maglaro. So ngayon, napagaya na si Monmon. Ano yan, Dong? Ano yan, bebe? Shush. Taba ching-ching to eh. Ano? Si Taba Ching Ching, mga naligo yan kahapon. May muta pa siya, oh. Hindi ko pa natanggal. Naligo yan. Naligo yan kahapon sila. Yung nabili kong shampoo sa kanila with conditioner na yon. Si Monmon ay tumaba na rin. Yan o. Gabing kalat. Inaantay ko yung isa. Kasi bibili ako ng extra cover nito din sa sopa, oh. Kasi maglaba ako. So guys, kung napansin nyo, wala na yung mga frame dyan. Pinantanggal ko na kasi baldado lagi sa kanila. Yan. Wala na. Yan, ganito yung sitwasyon dito sa amin. Inisip ko, bibili ako ng malaking carpet. Kaso lang uuwi kasi kami. Para isang ano na lang ba dito. Dito. Ito, ipalabhan ko to ulit. Ako lang maglaba. Ako lang naglalaba. Linis. Tapos ilalagay ko sa, sa box. Papadala ko sa bahay. Kasi pwede to. Pwede ko to magamit din doon naman. Ito nga ang carpet. Yung sopa. Gusto ko nga sana to ipadala kasi nahirapan ako dito ilabas ito eh. Si sayang ba? Tapos bili na lang ng yung parang may kahoy. Kasi leather kasi to guys. Ang problema, puro nagasgas. So bago to siya. Ilang buwan pa lang to. Four months? Five, magpa five months. No. Four months pa lang yata iyan. May mga gasgas na pero hindi naman lahat. Kaya gusto ko siya bilhan ng cover na medyo makapal.
Nagsisi lang ako yung sopa namin dun sa Dubai. Yung malaki. two thousand ang hingi nun sa akin ni Kuya eh. Sana pala pinadala ko na lang sa Pinas. two thousand dirham. Wala pa yung damage kasi. Binigay ko lang yung kay Donna. Ang bili nun ng isa is nine thousand dirham. Sa IKEA. Ito ano yun? Ay, si Monmon. Ano be? Tapos na kayo maglaro? Ligpit ko na to ha. Ito yung trabaho ko dito, tagaligpit. Yan. Gusto ko maglaba kaso nga lang tinatamad ako magtanggal ng cover ko. Sa kama ba? Yan yung pansamantala nilalagay ko dyan pag nilaban ko to. Kaso nga lang gusto ko bumili na lang ng extra para hindi na gamitin yung cover ko ba sa kama. Kasi extra ko yun sa kama ko. Sa bedsheet. Masama yung tingin ni Monmon kay Matuni ah. So, para dito na lang talaga yung mga cover-cover. Gusto ko coveran yung baba kasi si Monmon mahilig mag-scratch. Matuni hindi eh. Hindi talaga to ni Matuni na scratch. Si, nung dumating si Monmon, wala na. Mga halaman ko guys, hindi ko na nabinyagan. Maglinis sana ako, magbinyag, mag-start na maglaba. Kaso na si paggisingan man to. Tapos si Matuni, sunod ng sunod sa akin. Kaya binaba ko yung mga laruan niya. Kaya naglaro sila. Nag-tidy up na ako dito kanina. Pero ayan, wala na. Bongga. So anyway guys, mainit pa din sa labas. Oh, pero gusto ko kasi lumabas. Mm, yan silang dalawa. Ganyan yung routine namin dito. Pagdating kasi ng isa, tumatawag yun, nagbibideo call. Oh, tingnan mo lang. Oh, Jesus. Akala ko tapos na sila maghabulan. Pag si Matuni kasi mag-start, na notice ko mag-mewing-mewing. Si Monmon, takbo kagad yan siya. Means, siguro ang ibig sabihin sa kanila, maglaro tayo. Hmm. Gantay yung babae, oh. You know.
Kita niyo? Ah, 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 no! Minsan nagpipikunan talaga yan sila. Nagkakapikunan yan silang dalawa minsan. Kaya kailangan talaga mabantay sila. Hindi sila pwede iwan. Iniiwan ko sila pagtulog. Pero yung ganito, active, nako, delikado. Kasi may time na nagpipikunan, nagkakagatan. Yung parang nag-a-attempt na talaga si yakapan. Oo, oo. Minsan natatawa ako talaga. Hmm. Si Matuni mabigat to eh. Kahit ako minsan surrender ako.